Nakakatakot. Ang laki-laki. Oh, jumbo. Ay! Kung binenta ito ng kapatid ko, malaking pera na. Binigay niya lang. Binigay niya lang. Nung una, binigyan ako isang piraso malaki. Ngayon, ito ang laki-laki talaga. Oh, kakatakot ng kahawaka. Ah, ano? Ilalabas ko sana siya dyan. At bibidyoan ko sa palanggana. Lumalaban, oh. Oh. Kakatakot. Ang laki ng pangagat, oh. Kakatakot talaga.
Alimango and eat.
Katakot.
Seafood, seafood. Ato prese, taro litrong gasolina.
Kadakula. Ayan. Ang kakatakot. <laughs> Diyos ko. Baka ako makagat. Tatlo yan siya, oh. Ayan, may maliit na isa. Ito isang medyo malaki. Ayun, maliit, oh. Ito, tatakot ako, oh. Malaki pa sa palad ko. Ay, laki ng pangagat, oh. Galit siya, galit, oh. Oh. Ayan mo ang likod. Oo, oh. Lumalaban talaga. Tumitingala siya, oh. Nakakatakot ito. Paano kaya ito lulutuin? Oh. Putol ang daliri ko pag ako nakagat niyan. Tingnan mo ang mata, ang pula, oh. Ang pula. Ang pula ng mata. Oh. Ay! Takot ako. Oh. Tingnan niyo yung pangagat niya. Ang laki-laki, oh.
Pakaabot kaya?
Ang laki ng pangagat. Ay, grabe.
Ay, may kami si Jose. Mahina kami.
Hindi ako masakay sa dyan. Kung pala nga drive. Kaya nga sabi ko, ay, ganda, dapat mo sila kami. Uli ka sabi ko.
Wala kami kan.
Kailangan po kayo kaya kulang yan.
Kaya kami yan.
Roy?